Si Mia Carter ay isang dalaga na namuhay ayon sa mga patakaran. Ang mundo niya ay maayos, tuwid na grado, boluntaryong trabaho sa animal shelter tuwing weekend, at maingat na nilikhang listahan ng mga layunin na nakadikit sa itaas ng kanyang mesa. Hindi siya ang tipo ng tao na sumusuong sa panganib, lalo na sa malinis na kapitbahayan ng Westbrooke Heights, kung saan ang paglabas sa linya ay maaaring sumira sa maingat na pinapangalagaang reputation ng kanyang pamilya. Ngunit isang Biyernes ng umaga, biglang nagulo ang mundo ni Mia. Nangyari ito sa paradahan ng paaralan. Habang paparada siya sa karaniwan niyang pwesto, isang malakas na ugong ang narinig. At bago niya maunawaan ang nangyari, isang motorsiklo ang sumagi sa tabi ng kanyang sasakyan. Ang sakay nito ay bumaba, tinanggal ang helmet, at tumambad ang magulong itim na buhok at isang ngiting kayang magpatunaw ng bakal. Kilala ng lahat si Luca Ramirez. Siya ang klasikong masamang binata, leather jacket, mga tattoo na lumilitaw mula sa kanyang manggas, at reputasyong nagpapasimangot sa mga guro at nagpapakilig sa mga babae. Siya ay mula sa Crestview, ang mas magulong bahagi ng bayan, kung saan hindi maayos ang buhay kumpara sa Westbrook. Nagtagpo ang mga mata ni Mia at Luca, at sa ilang sandali, siya ay natigilan. Pagkatapos, sa isang kumpas ng kamay, ibinigay ni Luca ang kanyang tamad na ngiti. "Mag-ingat ka, prinsesa. Baka magasgasan ang makinang mong sasakyan." Sumimangot si Mia. "Ikaw ang muntik nang bumangga sa akin." Tumawa siya, malakas at walang pakundangan. "Relax lang! Kotse lang yan!" At sa ganoong paraan, naglakad si Luca papunta sa paaralan. Iniwang galit si Mia kinahapunan, nangyari ang di inaasahan. Sa klase ng AP Chemistry, inihayag ng kanilang guro na si Geng Danvers ang bagong proyekto, isang research assignment na tatagal ng isang semester sa Paris. Sumikip ang sikmura ni Mia nang marinig ang pangalan niya kasabay ng kay Luca Ramirez. Umupo si Luca sa tabi niya. Ang karaniwang ngiti nito ay nakapako pa rin sa mukha. "Mukhang magkasabwat tayo ngayon, prinsesa." "Huwag mo akong tawaging prinsesa," madiin niyang sagot. "Sige, Mia," sagot niya na parang inaasar pa. "So ano ang plano? Ikaw naman ang matalino, di ba?" Huminga ng malalim si Mia, nagdesisyon na huwag magpaapekto. "Hahatiin na natin ang pantay ang trabaho, gagawa ako ng schedule." "Oh, may schedule pa," ani Luca, kunwaring humanga. "Di na ako makapaghintay." Tinitigan siya ni Mia ng masama. Ngunit nakangiti lang si Luca, parang walang pakialam, mukhang mahaba-habang semester ito. Pagitan nila ay puno ng tensyon. Palaging late si Luca, kung dumating man siya, at kapag nandyan na, mas interesado pa siyang magdoodle ng mga bungo kaysa pag-usapan ang mga chemical reaction. Handa na si Mia na humingi ng bagong kapareha nang may nangyari na hindi niya inaasahan. Sa isang hapon sa silid-aklatan, tumunog ang telepono ni Luca. Tiningnan niya ito at biglang lumambot ang ekspresyon niya na hindi pa nakita ni Mia noon.
"Ayos ka lang?" Tanong ni Mia, nagulat sa sarili niyang katanungan. Saglit na nag-alinlangan si Luca bago siya napabuntong hininga. "Ang kapatid kong babae. May sakit siya. Overtime ang trabaho ni Mama, kaya kailangan kong sunduin siya sa daycare." Nanlaki ang mga mata ni Mia. "May kapatid ka pala." Nagkibit balikat siya. "Oh, marami kang hindi alam tungkol sa akin, prinsesa." Ngunit ang panunokso niya ngayon ay walang galit. Bago pa makapagsalita si Mia, umalis na siya. Iniwang mag-isa si Mia para ayusin ang kanilang mga gamit. Sa mga sumunod na linggo, unti-unting bumagsak ang mga pader sa pagitan nila. Mas madalas silang magkasama, hindi lang sa proyekto kundi sa pag-uusap, mga totoong pag-uusap. Natutunan ni Mia na sa likod ng matigas na panlabas ni Luca ay isang kapatid na sobrang mapagmalasakit at isang artist na puno ng pangarap. Natuklasan naman ni Luca na ang pagiging perpeksyonista ni Mia ay nagmumula sa takot. Takot na mabigo ang kanyang mga magulang, takot na magkamali. Isang hapon, dinala ni Luca si Mia sa Crestview. Nag-aalangan siya nung una, ngunit nagpumilit si Luca. "Hindi mo pwedeng husgahan ang isang lugar nang hindi mo ito nakikita." Ang Crestview ay ibang-iba sa Westbrooke Heights. Basag-basag ang mga kalsada at ang mga gusali ay may kalumaan, ngunit may pakiramdam ng komunidad na hindi inasahan ni Mia. Ang mga bata ay naglalaro ng basketball sa parke, ang mga kapitbahay ay nagkukwentuhan sa mga harapan, at ang musika ay umalingawngaw mula sa mga nakabukas na bintana. "Hindi ito perpekto," ani Luca, na parang binabasa ang iniisip ni Mia, "pero ito ang tahanan," tumango si Mia. "Naiintindihan ko, mas higit pa sa inaakala ko." Ginugol nila ang maghapon sa paglalakad-lakad, at nang ihatid ni Luca si Mia pauwi, may nagbago na sa pagitan nila. Sa kabila ng lumalalim nilang koneksyon, nanatili ang agwat sa pagitan ng kanilang mga mundo. Hindi maintindihan ng mga kaibigan ni Mia kung bakit siya laging kasama ni Luca, at ang kanyang mga magulang ay nagsimulang magtanong. Samantala, ang mga kaibigan ni Luca ay tinutukso siya tungkol sa Westbrook girlfriend niya. Nagkaroon ng tensyon sa school spring carnival. Na-assign si Mia sa bake sale ng kanyang mga magulang, samantalang si Luca naman ay napilitang tumulong sa dunk tank bilang bahagi ng community service. Nang magtagpo sila malapit sa cotton candy stand, sinipat si Luca ng mga kaibigan ni Mia na parang minamaliit. "Ito ba ang lalaking lagi mong kasama?" Tanong ng isa, puno ng pang-aasar. "Oh," sagot ni Mia. "Tos no, siya na nga?" Nanginginig ang panga ni Luca. Ngunit nanatili siyang tahimik. Pagkatapos ng ilang sandali, hinila siya ni Mia palayo sa grupo. "Hindi mo kailangang gawin yun," sabi ni Luca. "Kailangan?" Tugon niya ng madiin. "Sobra na sila." Tiningnan siya ni Luca. And may masos na hindi nasabi, ngunit malinaw na naramdaman. "Ang dami mong sorpresa, prinsesa."
Pagsapit ng deadline ng kanilang chemistry project, hindi na mapaghiwalay sina Mia at Luca. Ginugol nila ang araw sa laboratorio at ang gabi sa pagte-text tungkol sa lahat ng bagay, mula sa paboritong pelikula hanggang sa mga pangarap sa hinaharap. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, naramdaman ni Mia na kaya niyang maging totoo sa sarili. Ngunit hindi lahat ay natuwa sa kanilang relasyon. Isang gabi, hinarap siya ng kanyang mga magulang. "Nag-aalala kami sa lalaking ito na lagi mong kasama," sabi ng kanyang ama. "Hindi siya ang inaasahan namin para sa'yo." Nalumo si Mia. "Ni hindi niyo siya kilala. Alam na namin ang sapat," malumanay na sabi ng kanyang ina. "Mia, gusto lang namin ang pinakamabuti para sa'yo." Tumulo ang luha sa kanyang mga mata. "Baka dapat hayaan niyo akong magdesisyon kung ano ang pinakamabuti para sa akin." Tumakbo siya palabas ng bahay, punong-puno ng galit at pagkadismaya. Nang hindi niya namamalayan, tinawagan niya si Luca. "Pwede ba tayong magkita?" Pagkalipas ng 10 minuto, nakaupo na sila sa ibabaw ng kotse ni Luca, nakaparada sa burol na tanaw ang buong syudad. "Ayos ka lang?" tanong niya, banayad ang boses. "Hindi," tapat niyang sagot. "Ayaw ng mga magulang ko sa atin." Tahimik si Luca ng ilang saglit. "Ikaw, gusto mo ba?" Tumingin siya sa kanya, ang mga matay nangingislap. "Oo, gusto ko." At sa unang pagkakataon, hinalikan niya ito. Ang kanilang kaligayahan ay hindi nagtagal. Ang presyon mula sa kanilang pamilya at mga kaibigan ay bumigat at nagsimulang magkaroon ng lamat sa kanilang relasyon. Isang gabi, matapos ang isang mainit na pagtatalo, umiwas si Luca. "Baka tama ang mga magulang mo," sabi niya, puno ng sakit ang boses. "Magkaiba ang mundo natin, Mia. Walang saysay ito." Parang nadurog ang puso ni Mia. "Ganun na lang, susuko ka na? Pinoprotektahan kita," sabi niya. Ngunit hindi niya kailangan ng protection. Ang kailangan niya ay si Luca. Lumipas ang mga linggo at lalong lumayo ang agwat nila. Binuhos ni Mia ang sarili sa pag-aaral, habang si Luca naman ay nagtuon sa sining. Ngunit hindi nila magawang kalimutan ang isa't isa. Sa gabi ng end-of-year showcase ng paaralan, pumasok si Mia sa gym at nakita ang isang kahangahangang mural na nakapinta sa likod ng dingding, isang makulay na obra, ipinapakita ang dalawang kamay na umaabot sa isa't isa sa kabila ng agwat. Sa ilalim, nakasulat ng maliit ang mga salitang "Para kay Mia." Halos hindi siya makahinga. Paglingon niya, nakita niyang nakatayo si Luca sa likuran niya. "Patawad," sabi niya. "Mali ako na itulak ka palayo. Pinasisigla mo akong maging mas mabuti, Mia. At ayokong mawala ka." Tumulo ang luha sa kanyang mga mata habang niyakap niya ito ng mahigpit. "Ayokong mawala ka rin." Pagkalipas ng ilang buwan, magkasamang nakatayo sina Mia at Luca habang ina-unveil ang kanilang mural sa isang community center. Isa itong simbolo ng kanilang paglalakbay.
Patunay na kayang tawirin ng pag-ibig ang anumang agwat. At habang magkahawak ang kanilang mga kamay, alam nilang anumang hamon ang dumating, haharapin nila ito ng magkasama.